Mama, alam mo ba si Papa, nakita namin nandun sa may release nagiinom. At kinuha pa talaga yung uulamin nila Jonas.
Ba't binigay mo?
Hiningi na po eh.
Pupunta ko yun. Saglit. Hindi na pa kita hinahanap. Nandito ko lang pala. Nag-inom kayo tapos wala kayong pambiling pulutan. Uwi ka dun. Uwi! Tayo dyan!
Aray, aray, aray!
Tayo!
Angel, Angel! Saan galing?
Oh, ah, may pinuntahan lang ako dyan. Ikaw, saan ka galing?
Ah, nagbili ako ng ulam dun sa ano, Fantastics.
Pero pauwi na rin ako.
Ah, sige, hatid na kita.
Wag na, ang lapit-lapit na niya, no?
Hindi yan.
Sige, ikaw bahala.
Sige. Nagbili lang ako ng ulam namin eh.
Mm.
Sarap talaga. Tsaka wala pati tayong yelo.
Wala.
Mapait. Habang tumatagal, pumapait na eh.
Sabi sa'yo.
Lum- nawawala na yung lamig eh.
Kita mo tama lang pera eh.
Sabi ko nga sa'yo, dalawa lang eh.
Hmm.
Mm.
Sa'yo na.
Papa yun ah.
Lamig-lamig pa naman.
Ha? Malamig pa ba?
Papa!
Eh.
Oh, saan kayo galing? Anong oras na?
Nagkasalubungan lang po kami ni Jonas. Ihahatid niya na raw ako at gabi na eh.
Ah.
Eh, ikaw po, anong ginagawa mo dyan?
Eh, nagiinom.
Hmm. Ikaw nang bago ah.
May bago. Ayan si Kalbo, bago.
Ah.
<laughs>
Bago ba yan?
Bagong gupit.
Ginagabi ka na naman.
May pin...
Nagpaalam ka ba kay mama mo na gagabihin ka?
Nagchat-chat nga ako kay mama.
Oh.
Ikaw po, nagpaalam ka kay mama.
Yun lang.
Hindi.
Oh.
Sus! Iumpog ko pa si mama mo sa muscle ko.
Hindi naman kaya.
<laughs> Ha?
Meron na ako. Meron na tayong pulutan.
Saan?
Ayan. Yes, albarin ko na yan. Wala kayong, wala kayong pulutan dito eh.
Sige po, walang problema.
Pangulam niya yan ah.
Hindi, hindi, huwag Jonas. Pang-ulam niyo yata ito eh.
Pangulam, pangulam niya yan.
Bakit?
Sige! Okay lang ay, ano,
Di, okay yan.
Ha?
okay lang yun.
Okay yan.
Sige po, okay na po yan.
Pangulam, pangulam nila yan.
Sabi na to. Kaya pa kami wala ng pulutan dito eh. Yun. Kayo eh.
Pinalala mo.
Mabait yan si Jonas.
Ba't mo binigay? Pangulam niya yan eh.
Kaya mo na, okay lang yan.
Ano, naka...
Sigurado ka, Jonas?
Opo.
Pang-ulam niyo yata eh. Baka pinabili ka ng mama mo eh.
Sige po, bibili na lang po ulit ako.
Dahil pera, Jonas ah.
Tikman ko na to. So, sabi sa'yo, may pulutan tayo eh.
Dinukot mo na kaagad. Nga. Masarap to nga.
Sabi ko
Kunin pa tayo walang pulutan eh.
Ano to eh, Fantastics eh.
sa'yo, dapat di mo binigay.
Kaya mo na.
Bro, salamat ah.
Sige po.
Gusto na natin pang ano, pag may alak.
Galing mo talaga.
Yun na, may na kayo.
Hmm. Iinom ka na naman.
Ah, sarap.
Ba't mo binigay? Di ba sabi mo, mm, di, di ba sabi niyo pang ulam mo yun?
Okay lang yun. Bibili na lang akong bago. Nakakaya naman kina tito.
Di ba inutusan ka ng mama? Paano yan?
Bibili na lang akong bago.
Angas mo talaga eh. Eh, naku, baka pagalitan ka niya. Si mama eh.
Magandang gabi po.
Mama, alam mo ba si Papa, nakita namin nandun.
Ang galing.
Sa may rilis nagiinom. At kinuha pa talaga yung uulamin nila Jonas.
Nasa baba.
Oo, kinuha ng mga katropa niya yung uulamin. Ito naman binigay.
Okay lang po yun. Nakakaya naman kay tito eh.
Ba't binigay mo? Ha? Ba't binigay mo?
Hiningi na po eh.
Pupunta ko yun. Saglit ah.
Sabi ko sa'yo, dapat di mo binigay eh. Baka ika'y mapagalitan ng mama mo niyan.
Bibili na lang ulit ako.
Dalawa na to.
Isa kilo eh.
Ha?
Di ba, may pulutan na tayo?
Kaya nga, eh, pang-ulam nila Jonas yun eh.
Eh, wala nang problema yung kay Jonas. Kilala ko na yun.
Mamaya, magsumbong pa yun si... Ay, si Sarina.
Hindi na pa kita hinahanap. Nandito ko lang pala.
Bakit?
Ha? Anong bakit?
Hindi mo ba ako alam na, na nagiinom?
Nagpaalam ka ba sa akin?
Hindi.
O, yun naman pala eh. Paano ko ito malalaman? Gabi na, ano oras na? Tsaka isa pa, bakit kinuha niyo yung pang-ulam ni Jonas?
Eh, itong dalawa na to eh. Sila yung nag... Binabalik ko nga kay Jonas eh. Sabi ni Jonas, sige, okay lang daw. Eh, siguro, napahiya na lang si Jonas.
Ano yung pang-ulam kinuha niyo? Hindi kayo bumili sa rin ng pulutan.
Eh, wala na raw mga pera eh.
Wala na mga pera. Nag-inom kayo tapos wala kayong pambiling pulutan. Uwi ka dun. Uwi! Tayo dyan!
Aray, aray, aray.
Tayo! Tara!